Hindi maiwasan na magkaroon ng kaaway sa showbiz, mapakaibigan, karelasyon, kapamilya o kahit kapwa celebrity mo. Ngunit tao lang din silang marunong magpatawad. Kaya ngayong taon ay pinili nila ang makipag-ayos sa kanilang nakaalitan na kapwa celebrity. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na nagbati at nagkaayos ngayong 2023. Bea Alonzo and Alden Richards. July 2023 napapabalitang nagkaroon ng hidwaan sa pagitan ni Bea Alonzo at Alden Richards habang ginagawa pa nila noon ang kanilang teleserye na Startup PH. Sa isang media con ng Battle of the Judges sa GMA Studio ay na-interview si Bea tungkol dito. Ayon kay Bea na nagkaroon sila ni Alden ng hindi pagkakaintindihan. Hindi naman daw ito maiiwasan sa kanilang trabaho. Ngunit parehong mature na daw sila ni Alden, kaya okay na raw sila. Magkasama sina Bea at Alden sa Battle of the Judges. Si Bea ay isa sa mga judges, habang si Alden naman ang host ng show. Lorna Tolentino and Deborah Sun. Nagkabati na ng buong puso sina Lorna Tolentino at Deborah Sun noong July sa set ng teleseryeng FPJ's Batang Quiapo. Ayon kay Deborah, inanyayahan siya ni Azenith Briones na kaibigan niya na magtungo sa Green Hills, San Juan City upang samahan siya sa isang kainan. Pagkakain nila, nagyaya raw si Azenith na dumalaw sila sa taping ng Batang Quiapo. Naloka raw si Deborah at hindi siya sinabihan agad na may iba pang lakad. Katext raw ni Azenith si Senator Lito Lapid ng mga panahong yon at dumalaw sila sa set ng FPJ's Batang Quiapo upang makahingi ng trabaho. Nasa loob raw ng sasakyan noon si Senator Lapid at naroon rin sa loob ng kotse si Lorna. Napangiti raw agad si Deborah at nag-hi kay Lorna. Kunwari naman daw ay sinumbatan siya ni Lorna na tipong himig naglalambing. Nag-uumapaw ang kasiyahan ni Deborah na may closure na ang hindi nila pagkakaunawaan ni Lorna. Makalipas lang ang ilang araw ay inad na siya ni Lorna bilang friend sa Facebook. Maegan Aguilar and Freddie Aguilar. Matatandaan noong unang bahagi ng 2014 ay pumutok ang balitang pinalayas di umano ni Freddie ang kanyang anak na si Maegan kasama ang kanyang dating live-in partner at kanilang mga anak. Isa pang dahilan ng sobrang panggagalaiti ni Maegan sa ama ay dahil hindi raw inisip ni Freddie na may tatlo siyang anak, kabilang na ang 6 na buwan pa lamang noong baby niya. Dagdag na pahayag ni Maegan ay parang hindi na yung icon na Freddie Aguilar ang kilala niya, parang isa na raw itong squatter. Nagsisisi raw siya dahil ipinagtatanggol niya ito parati sa mga issue.
Idiniin ni Megan na nagdesisyon siyang magsalita sa media para sa kapakanan ng kanyang maliliit na anak dahil inuuna pa raw ni Ka Freddie ang pagiging dirty old man nito sa kanyang asawa. Nagkabati sila noong 2015, ngunit noong January 2023, dumulog si Megan kay Senator Raffy Tulfo sa programa nitong Raffy Tulfo in Action para humingi ng tulong. Ibinahagi niya ang pagkakaroon ng hyperthyroidism at dinanas na cardiac arrest. Hiling niyang magkasundo na sila ng amang si Freddie. Sa Instagram noong November 18, 2023, nagpost si Megan ng litrato kasama si Freddie habang siya ay nagpunta sa bahay ng kanyang ama. Kasama ng kanilang larawan ay ang mensahe ng pasasalamat ni Megan kay Freddie para sa kanyang pagtanggap at pagmamahal sa kanya. Nasabi rin ni Megan na na-miss niya ang kanyang ama kaya't gagawin niya ang lahat na kanyang makakaya upang sulitin ang pagkakataong muling ibinigay sa kanilang dalawa. Bukod kay Freddie, reunited na rin si Megan sa kanyang mga anak. Ito ang buong pagmamalaki niyang ibinahagi sa hiwalay na post sa Instagram. Maging si Freddie ay hindi rin nakaligtaang ibahagi sa publiko ang pagkakaayos nila ng anak. Sa Facebook noong Biyernes, November 17, ipinost ni Freddie ang litrato ng dinner date nila ni Megan kasama ang mga apo nito sa kanya. Lolit Solis and Bea Alonzo. Nagsimula ang issue sa pagitan ng talent manager at showbiz talk show host at entertainment columnist na si Lolit Solis at ng Kapuso actress na si Bea Alonzo nang hindi naimbitahan si Lolit sa press conference ng contract renewal ni Bea sa isang beauty brand noong March 2022. Dahil dito, pinagbintangan ni Lolit si Bea na nagpa-power tripping dahil sa pagkakansela di umano nito sa kanyang partisipasyon sa press con. Dahil sa pangyayari, nagsimula ang pagkadisgusto ni Lolit kay Bea, kung saan halos araw-araw na niyang iniinsulto at pinaparinggan ito. Subalit, nilinaw ni Lolit na sa talent manager ni Bea na si Shirley Kwan siya may tampo at hindi kay Bea mismo. Nasaktan nga raw si Lolit dahil sinang-ayunan ni Shirley ang alegasyon laban sa kanya nang walang pagtatanggol sa kabila ng kanilang pinagsamahan bilang kapwa talent managers. Pagkatapos nga ng mahabang panahon, ay sa wakas nagkaayos na sina Bea at Lolit. Ang kanilang pagkakabati ay naganap sa pagdiriwang ng kaarawan ng CEO ng Beauty Derm na si Rhea Anicoche Tan nito lang November 25, 2023 sa Luxent Hotel sa Quezon City. Si Rhea ang nagbigay daan para mag-usap at magkapatawaran sina Bea at Lolit. Lubos ang pagkagalak ni Bea dahil nga nangyari ito bago dumating ang Kapaskuhan. Sa harap ng mga miyembro ng media, inamin ni Lolit ang kanyang pagkakamali at humingi siya ng paumanhin kay Bea na tinanggap naman ni Bea at hiniling ang maayos na kalagayan ng kalusugan nito.
Heart Evangelista and Marian Rivera. Mahigit isang dekada na nakalilipas mula nang magkaroon ng hidwaan ang dalawang Kapuso Queens na sina Marian at Heart. Ang pagtatalo ay nagsimula sa ilang alingasngas sa Twitter noon. Saad ni Heart noon, "Let's not make a big fuss, Marian and I are okay, showbiz is showbiz, so Heart World, wag na tayo mag-away-away." Subalit kinumpirma ng isang ulat na may alitan nga sa pagitan nina Marian at Heart nang maganap ang isang insidente sa airport sa Maynila noong June 2011, kung saan umano'y sangkot ang ina ni Heart na si Cecile Ongpauco. Hindi rin malinaw kung ano ang pinag-ugatan ng away ng dalawa. Ngunit noong October 2023, ikinatuwa ng fans nina Marian at Heart ang magandang balitang tila nagkaayos na ang dalawa. Napansin ng mga netizens na parehong fina-follow na ng dalawang Kapuso actresses ang isa't isa sa Instagram. Nakuna naman ng panayam si Heart ukol dito. Ayon kay Heart, matagal na nakakausap ng kanyang kapatid na si Camille Ongpauco si Marian at ang asawa nito si Dingdong Dantes dahil nagkakasama ang mga ito sa school activities ng kani-kanilang mga anak. Bukod pa rito, mayroon din silang common friends na gumawa ng paraan upang makapag-usap sila. Vice Ganda and Billy Crawford. Sa kabila ng magandang samahan nina Vice at Billy na higit pa sa kahit saang TV network sila napadpad, katulad ng ibang pagkakaibigan, nariyan ang patuloy na pagdating na pagsubok na nagpakita sa kung hanggang saan kaya ng mga itong manatiling matatag. Katunayan ang inaakalang maayos nilang pagkakahiwalay ng landas para sa kanilang karera ay nauwi sa unti-unting pagkasira ng kanilang relasyon. Noong November 2021, hindi nakatakas ang pag-unfollow nila sa Instagram ng isa't isa. Ikinagulat nga ito ng kanilang mga taga-subaybay, lalo na't wala namang nababanggit na kahit na anong issue sa pagitan nina Vice at Billy, maliban na lang sa mahigit isang taon nang hindi na sila magkasama sa trabaho. Bagamat walang malinaw na dahilan ukol dito, nariyan ang komento mula sa netizens na nagsasabi na isa sa mga dahilan kung bakit naapektuhan ang kanilang pagkakaibigan ay dahil sa mga pagpaparinig ni Vice patungkol kay Bobet Vidanes na dating direktor ng It's Showtime. May mga nagsabing kinampihan ni Billy si Bobet na siyang naging direktor naman ng noontime show niya sa TV5 na Lunch Out Loud na katapat noon ng It's Showtime. Ngunit sadyang may mga sugat na naghihilom sa tamang panahon upang makabuo muli ng panibagong simula at isang halimbawa na nga rito ang pagkakaibigan nina Vice at Billy. Labis na ikinatuwa ang nasaksihan na pagbabati nina Vice at Billy na nangyari sa It's Showtime kung saan nabuo ang kanilang samahan. Ginulat ng mag-asawang Billy at Coleen ang kanilang dating co-host at ang madlang people nang muli silang bumisita sa It's Showtime kasama ang kanilang anak na si Amari. Ibinahagi ni Vice Ganda kung paano nagsimula ang pagbabati nila ng kaibigang si Billy. Nang magkita daw sila ni Coleen sa isang event, ay nakiusap ito na magbati na sila ni Billy. Paano raw siya makakahindi kung nakita niya ang sincerity ng pakiusap nito sa kanya? Dagdag pa ni Vice, nasaksihan ni Coleen kung gaano kahalaga para sa kanila ang pagkakaibigan nila.
Matet de Leon and Nora Aunor. Sa Instagram post ni Matet de Leon noong December 2022 ay mapapansin ang tila hinanakit nito sa ina. Sa kanyang post ay binahagi niya ang larawan ng kanyang sariling produktong gourmet tinapa at ang bagong negosyo ng ina na gourmet tinapa din. Sa unang mensahe ni Matet, napatanong pa ito kung gagawin ba ng isang magulang ang ganitong bagay at tila napagtanto niya na wala siyang karapatan dahil sa isa lamang siyang ampon. Kwento pa ni Matet na sinabihan daw siya na mag-resell ng produkto ng nanay-nanayan niya. Pinaghihirapan daw nila ang magtinda kaya nagulat na lang daw siya kung bakit bigla na lang naglabas ang ina niya ng produktong direktang kakompetensya nung sa kanya. Alam daw ng ina na ganitong produkto din ang tinitinda niya. May pasaring pa ito na tila may nagsabi sa kanya na marami naman daw siyang taping. Makalipas ang isang buwan noong January 2023 ay nagkaayos na ang mag-inang sina Nora at Matet. Kinumpirma ito mismo ni Matet sa kanyang YouTube channel. Kwento ni Matet, si Nora ang unang lumapit sa kanya para makipag-ayos. Aminado si Matet na mali siya noong sinabi niyang hindi na niya kailanman kakausapin pa ang ina. Dinepensahan din ni Matet ang sarili laban sa bashers na nagsasabing ginawa lang nilang mag-away dahil sa gimmick.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!